Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Maingat sa buhay lalo na sa mga gagawin, at ayaw ng nangangako sa ibang tao para walang obligasyon na gagawin. At hindi basta nagtitiwala lalo sa mga usapang pera. At mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, sa pera kung
Kikita ay ayaw ng may kalokohan, ng walang makaaway na tao kung tungkol sa pera, at ayaw ng mga usapang may kabastusan, dahil nakakainis para sa kanya, mas gusto ang magtrabaho na masaya at nag-iisa, laging inuuna na mapasaya pamilya sa mga ginagawang kasipagan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa mga bituin, matipid sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number twenty-eight, number thirty-six at number fifteen.
Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Kung usapang pera ay walang oras na ibibigay kung pag-utang ang pag-uusapan, at kung sa trabaho ay may matalinong kaisipan para gumawa ng gawain, maingat at masinop sa mga ginagawang trabaho para hindi mapasok sa problema. Ayaw ng mga kwentuhan pag oras ng trabaho. Kung sa trabaho at tahanan ay malinis na paggawa, ang ginagawa na nagbibigay ng good vibes, hindi nagpapataan sa dapat na matapos, at pag may sinabi ay gagawin, kung nasa tamang katwiran, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color blue, number five, number thirty-seven at number ten. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May pagka-strikto sa trabaho para magawa ng maayos. Ang lahat ay ayaw ng mga usapang na chismis lang, mas gusto pa ang makapagtrabaho, at laging inuuna ang Buhay tahanan na mapasaya, gumagawa lagi ng masipag sa hanap buhay, at kung suhulan naman ng pera ay ayaw ng ganoong mga pag-uusap, ayaw ng mga usapang kalokohan at mga tuksuhan ng pagmamahalan, wise sa trabaho sa ikakaganda ng magagawa, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, matipid sa pagpapalabas ng pera sa ibang tao sa pamilya ang pera na iipon, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number eighteen, number thirty-one at number seventeen. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May maingat na pag-uugali na may kahabaan ang pasensya. Dahil matahimik na araw ang gusto, walang inaalalang kaaway o pagkakamali sa trabaho ay mahaba ang pasensya. Sa mga dapat na magawa, nang laging may positive energy na resulta, maingat naman sa pagsasalita para walang masaktan na damdamin na ibang tao. Sa tahanan ay ganoon din mahaba ang pasensya, ayaw ng mga usapang kaberdihan, iiwanan kagad ang mga kausap, may malakas na pakiramdam at mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may kaluwagan sa pagpapalabas ng pera sa pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color white, number twenty-eight, number thirty-one at number twenty. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masinop sa kinikitang pera, at laging inuuna ang dapat na magawa sa hanap buhay, hindi nagpapataan sa mga gagawin, at maingat hindi gagawa ng mga bagay na pwedeng mawala ng hanap buhay, madisiplina sa mga sinasabi. Ayaw ng padalos-dalos na pananalita sa pagkita ng pera, parehas walang lamangan ng makaiwas sa makaka away na tao, at sa tahanan ay laging maasikaso sa buhay tahanan, lalo na sa pagkain para maging malulusog ang mga katawan ng pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa mga bituin, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, matipid sa pagpapalabas ng pera, pagtitipid ang nasa isipan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number forty, number twenty-seven at number thirty.
Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May maunawain na ugali kung nasa trabaho, ayaw ng may nakakaaway sa hanap buhay para masayang nakakagawa ang gawain at hindi basta nagbibigay ng mga kaalaman. Sa mga gawain, mas gusto ang nakakagawa ng trabaho nang nag-iisa, dahil para maging maayos ang mga magagawa.
At walang mang-aabala, maingat sa pamumuhay para makagawa ng pag-asenso sa pamumuhay. Laging nasa isipan na unahin ang pamilya para sa pag-asenso sa pamumuhay. Ayaw ng mga usapang na tungkol sa ibang tao, at hindi kagad magpapautang ng pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may kaluwagan sa paglalabas ng pera sa pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color gold, number sixteen, number twenty-nine at number thirty.
Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sinisigurado ang mga sinasabi lalo na sa mga kausap. Lalo na sa trabaho at sa tahanan ay masayang usapan. Ang gusto, at maayos na pagkain para sa maayos na mga bawat kalusugan, masaya ang isipan dahil sa maayos
Na kumikita ng pera, at masipag sa mga ginagawa dahil siguradong makakaipon ng pera, pag maayos ang trabaho at makakakuha ng pagtaas ng sweldo, laging inuuna ang pamilya sa mga ginagawa, kaya laging nag-iingat sa mga ginagawa sa pamumuhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa paglalabas ng pera, malambing sa pag-ibig, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number twenty-four, number twenty-two at number thirty-six.
Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May striktong ugali kung sa trabaho, para walang maging abala hanggang sa makatapos, walang gagawin, na pwedeng mawalan ng trabaho para mapanatiling masaya ang pamumuhay. Maingat sa mga sinasabi, para walang makaaway na ibang tao, at sa pamilya, ay maingat magsalita para walang tampuhan ng lihim, at laging masaya ang aura sa tahanan.
Laging inuuna ang mga trabaho para makagawa ng maayos na gawain, madisiplina sa gawain para makakuha ng pag-asenso, maaruga sa magulang, may kahandaan laging makatulong, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number twenty, number fourteen at number thirty-three. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, hindi kagad nagtitiwala, maingat sa ginagawang pamumuhay para walang maging suliranin, at hindi nagbibigay ng kaalaman sa ibang tao. Kung usapang pera ay lalong maingat, hindi madaling magtiwala, lalo na pagtungkol sa pera, at may nakatagong ugali na matapang, handa namang ilabas kung kailangan, maingat sa ginagawa dahil ayaw ng pagkakamali, naninigurado sa mga sinasabi ay ginagawa, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number ten, number twenty-seven at number twelve. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, masipag, wala sa isipan ang magpataan sa mga gawain, at kung usapang kaberdihan, ay ayaw ng ganoong usapan pag nasa trabaho, sa trabaho ay naka
Focus para makatapos ng maayos, at kung nakapagsalita sa mga kausap ay gagawin, para laging nakakakuha ng respeto sa mga nakausap, at hindi makukuha sa suhol ng pera, maingat sa buhay, at sa mga sinasabi at ginagawa, sa tahanan kaya maingat at masinop sa mga kinikitang pera, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number twenty-five, number twenty-four at number sixteen.
Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling matahimik at maggusto pa ang mag-isa, sa paggawa ng gawain para laging walang abala, at kung nasa tahanan ay maayos na masasayang usapan ang gusto, sa pera ay ayaw ng mga suhulan ng
pera na pag-uusap, ayaw ng pagkakamali dahil kaya magiging malungkot ang pamumuhay, pag nabalikan ng karma ng kamalasan, kaya kung kikita ng pera ay mas gusto ang pinaghirapan na maiipon, ayaw makisuyo sa ibang tao, ayaw ng may utang na loob. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color silver, number twenty-nine, number thirty-four at number eight.
Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masipag at laging inuuna ang kailangan ng pamilya. Para laging masaya ang bahay ng laging nakakabuo ng aura ng swerte, sa trabaho ay hindi gagawa ng pagpapataan. Masipag, at kung may nasabi sa mga kapamilya ay gagawin, sa ibang tao, ay hindi kagad nagbibigay ng pangako, masipag sa trabaho at masinop sa dapat na gagawin, at hindi makukuha sa mga usapang suhulan ng pera, sa tahanan masinop para sa ikakaganda ng buhay pamilya, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pahinga ng isipan at katawan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number fourteen, number eight at number twenty-nine.